Akyat po kami ng Baguio.
<laughs> Punta kami Baguio. Punta kami Baguio.
Joke lang po nila yun, wala po kami pera pang Baguio. <laughs> Sobrang dami po ng pasahero ng LRT, oh, kahit maaga pa. Buti na lang, senior na kami ni Ate Malo. Oh. Kay bait ng mama na to. Pag akyat pa lang namin, tumayo na siya para makaupo kami. Samantalang itong dalawa kong BFF nakasabit lang po sa bakal. Sobrang dami po talaga ng pasahero. Ayan. Dumiretso po kami sa Quiapo muna. Una namin pinuntahan, syempre magsisimba po kami dahil birthday ng aming BFF Imelda Pingol. Ayan, sobrang dami po ng tao, ang haba ng pila, kaya sa labas na lang po kami. Hindi na po kami nakipagsiksikan sa haba ng pila. Tapos po tumuloy po kami sa Luneta, dyan po kami nag-almusal. Ayan, lima po kami kasama yung anak ng BFF Nancy. Nandito na po kami sa loob ng Luneta. Kaya sobrang tagal na rin po nung huli akong mapunta rito. Siguro po mga 20 plus pa lang edad ko nun. Sobrang tagal na po talaga. Nakalimutan ko na po ang itsura ng buong Luneta. Nung araw po na nagpupunta kami dito, sobrang dami po ng tao. Talaga po ang daming namamasyal. Or baka siguro po dahil maaga pa, mas marami po atang namamasyal dito kapag medyo pahapon na. Ayan, hindi naman po namin naikot yung lugar eh, kasi po marami pa kaming nakarotang pupuntahan. Ayan, dyan lang po kami sa may bungad. At nag-almusal po kami kasi mga hindi rin po nag-almusal sa bahay nung umalis. Ayan, buti na lang po mabait yung litratista. Nagtanong kami kung saan ang bilihan ng kape. Kasi po may baon nga po kaming slice at palaman. Nag-offer naman po siya na bibili niya kami. Mabait po yung matanda. Isa po siya sa naglilitratista dyan. Ayan, binidyohan ko lang po yung naabot ng camera po namin sa bungad. Ayan po, naglakad-lakad. Sobrang saya po. Birthday po kasi nitong nasa bungad, yung naka-brown na blouse. Kami po ay gumala. Kaya kami po ay gumala. Ayan, hindi po talaga mababayaran yung saya. Yung kailangan po talaga, habang nagkakaedad ka, hangga't kaya mo pa ihakbang yung mga paa mo, enjoyin mo na yung buhay mo. Siyempre, di po ba, hindi naman natin alam kung ano ang darating bukas. Kaya enjoy-enjoy lang din, lalo na yung mga nagkakaedad. Ayan, di naman po ganong malaki yung budget namin dyan. Pero yung saya po na naibigay sa amin, sobrang saya po talaga.
Kaya kinukunan kami nung anak ng kaibigan ko. <laughs> Nagkapaling-paling na yung video. Pagkagaling po namin sa Luneta, sumakay kami ng jeep papuntang Divisoria. Ayan, kasi po ito namang isa kong friend, yung pong mahaba ang buhok ay magbe-birthday po siya sa December. Bibili po siya ng kanyang magiging costume sa kanyang ika-15 kaarawan. Yan po. Ano po kasi eh, meron siyang pa-Zumba event na gaganapin. Kaya siya po ay naghahanap ng kanyang susuotin sa kanyang kaarawan. Ayan, ang dami po pala dyan. Dami rin po palang mall dyan sa Divisoria. Hindi ko po napuntahan dati yan nung kami namimili ng mga laruan eh. Ang dami rin po pala. Ayan, talaga po magpapasko na. Ang lalaki ng Christmas tree. Napakabilis po talaga ng panahon. Ayan, nag-ikot po talaga kami dyan. Sobrang ayan po oh. Grabe, nagulat po ako. Ganun lang. 1.5 po yata yun ang tinanong namin o 2,000. Yan, sobra pong mamahal oh. Ayan po, pero diyan ko lang po nakita yung mga ganyan damit. Diyan po pala mabibili yan. Basta ikutin mo lang po yung mga mall dyan. Sobrang dami ng mga makikita mong damit, pambata, pangmatanda, pang-costume, pangkasal. Sobrang gaganda po, pero magugulat ka lang po talaga sa presyo. Sobrang mamahal. Yun po mga binibili ko na pang-zumba kapag dumadayo po kami pang Zumba event. Nagkakahalaga na po ng mga 1.5 plus, 2,000. Grabe, sobrang mamahal. Kala ko pa pagka Divisoria may mga mura na. Pero kung sa bagay po talaga maganda naman po. Ang gaganda naman po talaga. Pati yung mga pambatang costume. Ayan, ito po yung BFF ko magbe-birthday. Ayan, sobrang naikot po namin halos lahat. Wala pong mapiling yung kursonada po niya. May kursonada po siya na damit. Yung kulay naman po eh hindi naaangkop sa gusto niya. Kaya po talagang nag-ikot-ikot pa rin kami. Yan. Sobrang gaganda po talaga ng mga damit. Kung may pera lang po ako, bibili ako ng isa. <laughs> Yun, pwede ko rin magamit sa pagsusumba ko pag dumadayo ng Zumba event. Kaya paulit-ulit na lang po kasi yung aking sinusuot eh. Gusto ko naman po eh maiba naman sa paningin. <laughs> Ayan o, pati po yung mga pambatang costume, yan. Kung kayo po yung naghahanap, dyan lang po pala sa Divisoria. Marami po dyan. Pasukin nyo po yung mga mall. Ayan po, ang dadami. Grabe yan, gaganda oh. Yan po, ang price po niyan, 2,000 na mahigit. Pero kung may pera naman po kayo, kaya nyo naman pong bilhin yung mga ganyan. Ako po kasi walang <laughs> pera. Ayan, nagustuhan ko po itong wig na yun. Pag hinipo mo siya, para siyang totoong buhok. Kung may dala po akong sobrang pera, bibilhin ko yun. 700 po siya eh. Ayan, mga costume naman pang bata, oh, ang gaganda. Yan. O, kita nyo naman, ang bobongga ng mga gown, no? Ayan po, yung isa kong BFF, nakabili po siya ng gagamitin niya. Mahilig din po yan sa Zumba, uma-attend din po ng Zumba event. Ayan, pagkabili po namin yan, go na po kami. Pupunta naman po kami sa Baclaran dahil wala pong napili sa dami ng damit yung aking BFF na magbe-birthday. Kaya sa Baclaran naman daw po kami. Yan. Nasakay kami sa e-bike, nagpahatid po kami sa may LRT para po kami ay makasakay nga dyan papuntang Baclaran. Ayan, sinulit po namin yung maghapon. Ito po, oh, nataypan ko dyan. Kasi po, di ba malapit na yung Pasko? Masusuot ko po yan sa mga Zumba event na pupuntahan ko. Kaso nga po, ayun, wala ang budget. <laughs> Ay, ang gaganda rin po dyan. Ang dami din mga costume. Pambata, pangmatanda. Pag ikaw eh mag-aanak sa kasal, ang dami ko pa rin pong nakita. Ayan po, mga pambatang costume, mga pambabae, panlalaki. Ayan, dito po sa kalsada, lumabas po ako. Nakita ko po may mga gown din. Pasabi ko kahit kako wala sa mall, nasa labas lang, oh. Ang mamahal po niya, libo rin halaga. Pero dyan lang po sila nakapwesto sa may gilid-gilid. Wala po sila sa loob ng mall. Pero ang bobongga po ng kanilang mga gown, no? Kita nyo naman po, oh.
2,000 plus po yung mga halaga niyan, guys. Pero sobrang gaganda. Kung may pera lang po ako, bibili ako ng isa dyan. <laughs> Kasi po sa TikTok din kapag sumasali sa mga lip sync, magaganda rin po yung damit. Para presentable po ba pag sumasali ka. Kaso po, ako talagang napakamamahal po. Kailangan pag-ipunan. <laughs> Ayan, dyan po nakabili ng damit na pang-birthday yung aking BFF na to. Ayan. Tapos po ay kumain na kami dito sa may inasal. Ayan, sobrang nagutom na kasi. Lalo na yung bata. At tapos po, alisan na kami. At kami ay sa ano naman pumunta po sa Moa. Diyan, dyan. Ganda po dyan, guys. Tsaka naman po, kayo halos lahat na sa inyo nakarating na po dyan. Ako po, bihira lang eh. <laughs> Ayan, nagpicture-picture muna po kami dyan. Ayan, dyan po kami nagtuloy naman sa tabing dagat. Ayan, medyo madilim na po oh. Ayan, nung medyo talagang wala nang liwanag, kami ay umuwi na.